Welcome back, mga Mars at Pars! May kipag-Mars Sharing Group tayo sa ating mga bisita dahil simple lang naman. Pag may eksenang gusto mo, ayaw mo, o pwede na para sa'yo, huwag ka nang magpabebe, aminin mo na.
Ayan, isa-isa po tayong bubunot ng ipin. Ay, hindi, ng eksena sa mga cards na ito. Dentista pala tayo. Tapos kung ano ang mabunot mo, pick one decision mula sa mga ito. Yung sinabi ni Camille, gusto, ayaw, or pwede na.
Yes, eto siya.
And explain your answer, syempre.
Ayan. There you go. Okay.
Okay.
So, ang unang bubunot, walang iba kung hindi si Mars Tuesday.
Ako agad?
Of course.
Grabe yan siya.
Oh.
O, bilis, kunin na yung pliers.
Okay. Tingnan natin.
Oh, ayan, ikaw ang unang bubunutan, Mars.
Okay. Okay, Novocaine. Novocaine. Okay.
Okay.
Next. Eto na ang ating scenario. Nanghihingi ang anak o pamangkin mong seven years old ng cellphone. Sa panahon ngayon, pagbibigyan mo na rin ba?
Hmm.
Gusto, ayaw, pwede na. Okay?
Pili ka?
Huwag kayong magagalit ay mga mommies ha. Hindi ako against technology pero ayaw. Sa
Ayaw.
Ayaw.
seven years old. Ayaw ko muna kasi as a parent, gusto ko maranasan na anak ko yung naranasan ko nung bata ako. Kasi gusto ko ng practical play.
Mm.
Gusto ko naglalaro sa lupa. Yung pag hinahanap ako, nasa si Maricel. Ah, naglalaro ng lupa. Yung gano'n.
Oh, very good.
Oo.
Mars, para sa'yo, ano ang tamang edad ng isang bata para magkaroon ng sariling cellphone?
Siguro ten. Pag nag-double digit na, siguro may level of responsibility na na
Ten.
Okay.
kailangan mga nine or ten, mga ganyan. Grade three.
Very good.
Okay.
Grade
Very good.
Nice, Mars.
Okay.
Okay.
Ang next naman ay si Frances.
Okay, bunot-bunot.
Okay. Let's automatic. Purple on purple. Pumila ka ng matagal sa grocery. Nung medyo malapit ka na, may nakisingit na mas konti lang ang dala, eh magluluto ka pa. Gusto, ayaw, pwede na.
Pili, Mars.
Ayan, gusto ko yung may palatak ng labi.
Ah, maganda to.
Parang palaging ang lalim ng iniisip ni Frances, no?
Pasensya.
Ayan, ayan, ayan.
Pasensya na.
Ayaw.
Ayaw ko talaga.
Bakit ayaw, Frances?
Kasi may dahilan ng proseso ng pagpila. Ah, obviously, meron namang express lane. Huwag po tayong shumortcut. Kung express lane na, tapos mas konti pa yung dala niya sa akin, express din naman yung akin. So wait na lang a little bit.
Mm.
Yeah.
Okay.
So just, it's the principle. There are rules we need to follow. Yun lang.
Yes.
Yeah.
I love it.
Yan!
I love it. Ang simple ng pagkaka-explain kasi yun naman na talaga yun.
Hmm.
Wala nang iba pa.
Tsaka pag si Frances ang nagsasalita, parang ka nakikinig sa teacher, no?
Yes, ma'am.
Correct.
Ang dating, ano? Ganun ang dating, eh.
Opo.
Okay.
Okay, susunod naman ay si Pars Kim.
Kuya Kim, ikaw na.
Gusto ko i-intro mo yung self mo. I love it.
Yes.
Okay.
Pili-pili, kuya.
Binigyan ka ng hat ng kaibigan mo na iba ang
Oh, tapos.
Gagamitin mo ba?
style.
Hmm.
Tatanggapin mo ba? Ganon yung tanong.
Hindi ko tatanggapin.
Baseball cap ito.
Oo, baseball cap.
Kasi hindi ko rin masusuot dahil si Kuya Kim ay ganito ang sombrero.
Yan.
Oh, pero hindi po yun ang tanong, ha?
Stetson Safari. Ay, hindi ba?
Hindi po yun ang tanong.
Ay, hindi na ba? Hindi pa ba yun?
Oo, kuya, andyan pa yung tanong.
Akala ko tapos na.
<laughs>